Sabi mo?
Mm, Pahingi daw po ng...
Anong pahingi?
Ay, pahingi nga daw po.
Anong pahingi? Anong pahingi?
Ano? Ano?
Hihingin mo yung 100 ko?
Hihingi no?
Hining, hihingiin ni mama ko.
Ano?
Hihi, pahingi nga daw po si mama.
Anong pahingi?
Ano?
Hindi. <laughs> Sige, ang di mo na ano, ano.
Pahingi nga.
Sige, hayaan mo na, hayaan mo na, sabihin niya na. O, sige, hayaan mo na, sabihin mo na, game.
Pahingi nga daw po si mama ko ng ano, ng isang 100.
10 million!
Kasi, kasi,
Ay.
Kasi wala kaming ulam.
ah, hihingi siya ng 100.
Pero may, pero may kanin kami.
Hihingi siya ng 100.
Oo.
Oh. Sige. Kailan niya ibabalik yung hihingi niya? Eh, hindi niya na babalik yan.
Hindi na. Kasi bibilin ko na, babili na namin ang ulam namin.
Hihingin niya na. Ah, okay, sige.
Tara na.
Wow, ah. Salamat ha. Sana mabusog ko kayo dyan sa hiningi niyo.